Heto na ang ikalawang bahagi at ang pagtatapos ng kwento ng Ang Microphone ng Kambal. Isang gabing nagsimula sa kantahan at tawanan, pero nauwi sa mga titig na may ibig sabihin, mga biro na parang may laman, at mga tanong na walang gustong sagutin. Kung lasing lang ba talaga ang lahat o may mga damdaming matagal nang itinatago? Simulan na natin. Maya-maya, nilapitan ko si Dexter. Nasa tabi siya ng dagat, naninigarilyo mag-isa. Dex, ba't andito ka? Tara na doon, sabi ko sa kanya. Kung iniisip mo pa rin yung kanina, wala na yon. Ano ka ba? Sa mga event, hindi talaga maiiwasan ng ganong pangyayari. Humitit siya ng yosi, sabay sabing, pasensya ka na Ivan ha. Naku, okay na yon. Okay na rin mga friends ko, nakausap na namin ni Daryl. Kaya halika na, doon tayo. Walang K J dito ha. Ngumiti siya ng bahagya. Tapos tumayo. Sabay kaming naglakad pabalik sa mesa kung saan nagiinuman pa rin ang lahat. Lisa, asa na si May? Tanong ni Dexter. Umuwi na. Sagot ni Lisa, medyo inis pa. Hmm, ganun ba? E di enjoy mo na lang ang gabing to. Hayaan mo na yon, sabi ko. Nag-agree naman lahat na mas mabuti na ring umalis si May. Iwas gulo na rin. Kuya Will, tuloy-tuloy lang ang inuman at videoke namin. Masaya pa rin ang lahat kahit may ilang tensyon kanina. Para bang wala nang nangyari. Habang nagkakantahan pa rin kami at tuloy ang kulitan, may nagyayang lumusong sa dagat. Game naman agad yung iba. Yung iba, naiwan sa mesa. Tuloy ang shot at kantahan. Hindi ko inexpect ang sumunod. Habang nasa gilid kami ng dagat, bigla na lang naghubad ng t-shirt at shorts ang kambal. As in, wala man lang pasabi, kaya halos mapasinghap kaming lahat. Shocking talaga, lalo na sa amin mga Becky. Pinagpala ang kambal. Kita mo naman kahit nakabrief na lang sila, eseswak na swak sa panlasa naming mga Becky. Sigawan talaga, as in. Pagkatapos nilang lumusong at mag-swimming, umahon sila sandali. Tapos bigla na lang nila akong hinila. Tara na, Van. Sabay natawag ni na Dexter at Daryl. Wait lang, Dex, Dar. Di pa ako nakakapag-alis ng damit at shorts. Sabi ko habang nagtatawanan ng iba. Wow, ha, wag mo sabihing magto-two-piece ka pa. Sabay tawa ng kambal. Bumawi kayo, kambal. Magtra-trunks lang ako. Sagot ko sabay kindat. Okay, okay, sabay nilang sabi habang humahalakhak.
Pagbalik ko mula sa pagpalit, napansin kong nagbubulungan ang kambal. Parang may binabalak. Hindi ko man marinig, pero may nararamdaman na akong kakaiba. Parang may plano ang dalawang to. Sabay kaming tatlo lumusong sa dagat. "Ang galing mo pala lumangoy, Van," sabi ni Dexter. "Siguro mas magaling sumisid to," sabi naman ni Daryl, sabay tawa. Ha? Aba, kalokohan na naman ang mga to. Ang nasabi ko na lang, sabay ngiti. Pero sa loob-loob ko, parang may ibang simula ang gabing to. Nung umahon na kami mula sa dagat, bigla akong naiihi kaya dumiretso na ako sa banyo. Pagdating ko sa tapat ng pinto, nagtaka ako. Patay ang ilaw pero open ang gripo. Hindi na ako kumatok kasi nakaawang naman ng kaunti ang pinto. Madilim sa loob pero inisip ko, baka walang tao. Pero pagpasok ko, bigla na lang may humila sa akin. Si Dexter pala, Kuya Will. Sisigaw sana ako sa gulat, pero nauna na siya. Tinakpan niya ang bibig ko. "Van, huwag kang maingay," sabi niya. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko sa mga sumunod na segundo. Para bang ang bilis ng lahat. Wala akong kaalam-alam, bigla na lang niya akong hinalikan. Naitulak ko siya. Hindi ako makapaniwala. At sa totoo lang, ang tanging naiisip ko lang sa mga oras na yon, naiihi pa rin talaga ako. Kaya tumakbo na lang ako paalis. Hindi na ako bumalik sa banyo. At imbes na dumiretso sa kwarto o bumalik sa mesa, naglakad ako pabalik sa dagat. Doon na lang ako nagtampisaw. Doon na rin ako umihi. Pasensya na po sa salita. Lumipas ang mga oras. Ganun pa rin ang setup. Yung iba, lalo na yung mga babae, nakatulog na sa kani-kanilang kwarto. Ang natira na lang, yung mga tuloy-tuloy ang inuman at videoke. Habang nagkakagulo pa rin sa paligid, napansin kong sumesenyas sa akin si Dexter. Hindi ko agad na-gets kung anong gusto niyang ipahiwatig. Yung nguso niya parang may itinuturo. Dahil nga ang ingay ng videoke, nilapitan ko siya. Inilapit niya ang bibig niya sa tenga ko at bumulong, "Ligo tayo." Hindi ko man maintindihan kung bakit pero napasagot na lang ako ng mahina. "Sige ba?" Hindi ko maintindihan. Parang ang dali kong sumang-ayon. Pero ang hindi namin alam, hindi pala kami nag-iisa. Sumunod pala si Daryl sa amin.
Natahimik kami nang nasa gilid kami ng dagat, nakaupo sa buhangin. Ang sarap damhin ng lamig ng simoy ng hangin, pati ang bawat hampas ng alon. Van, pwede ba akong magtanong? Sabi ni Dexter. Hmm, sagot ko. Galit ka ba sa ginawa kong paghalik sa'yo kanina? Ha? Gulat na sagot ni Daryl. Tol, naghalikan kayo ni Van? Hindi, nagbibiro lang yung kambal mo, Dar. Pilit kong pagtatakip. Hindi, malinaw kaya, sabi ni Daryl. Andaya mo naman, Bal. Ang usapan natin, di ba? Inagaw ni Dexter ang usapan. Bakit anong usapan nyo? Tanong ko. Ah, eh, wala yon. Mabilis na sagot ni Dex. Sige na, sabihin nyo na. Pag hindi nyo sinabi, magagalit na talaga ako sa inyo. Okay, okay, sasabihin ko na. Pahamak talaga tong bunganga mo, Dar, sabi ni Dexter. Ganito kasi yun, Van. Basta, huwag ka magagalit ha. Oo nga, sabi ko. Usapan kasi namin ni Kambal Dar, paunahan kaming makuha ang loob mo. At alam mo na, yung mahulog ang loob mo sa amin. Natahimik ako, Kuya Will. Nagsalita rin si Daryl. At sabi ko naman kay Dex, paano kung sabay nating subukan si Van, Tol? Yun talaga ang totoong plano namin, Van. Sorry ha. Okay, okay. Pero bakit ako pa? Tanong ko. Pwede naman sina Donna, Joanne, o Joe. Ayaw ko sa kanila, sabi ni Daryl. Mga malalanding bakla. Eh ikaw, Van, hindi malandi. Ikaw kasi ang gusto ko, Van. Dagdag pa ni Dexter. Pwede mo ba kami pagbigyan? Hoy, baliw kayong dalawa. Sabay tatayo sana ako pero bigla akong niyakap ni Dexter ng mahigpit. Tol, buhatin na natin. Doon tayo sa gilid, sa bandang madilim. Walang makakakita doon, sabi ni Daryl. Hindi ako pwedeng sumigaw, Kuya Will. Siguradong magigising ang iba at baka magtaka pa sila. Actually, Kuya Will, madaling araw na nun, nasa alas tres ng umaga. Yung iba, nasa kasarapan na ng pagtulog. Yung iba, tapos na sa inuman. Kami? Kaming tatlo? Ayun na, nasa gilid, nakatago. Doon pala kami magbivideokehan. Kuya Will, sa bilis ng mga pangyayari, ni hindi ko na alam kung paano umikot ang galawan naming tatlo ng kambal. May salitan kaming naghahalikan. Tapos, bigla na lang naisip ng dalawa na magduet kaming tatlo.
Maya-maya, inilabas na nila pareho ang kanilang microphone. Si Dexter, inilapit ang kanya sa harapan ko at sabay sabing, "Kantahan mo nga ako, Ivan." Kaya hinawakan ko ito at kinantahan ko siya ng banayad. Ginalingan ko talaga ang pagkanta, kaya napapapikit si Dexter sa sarap ng tuwang nararamdaman niya habang nakikinig. Pero si Daryl, dumaan naman sa likod ko. Ramdam ko ang pintig ng microphone niya habang tuloy lang ako sa pagkanta. Ilang minuto lang, nagpalitan sila ng pwesto. Si Daryl naman ang nasa harap at si Dexter na ngayon ang nasa likod ko. Enjoy na enjoy kaming tatlo sa aming videokehan sa madilim na bahagi. Pagkatapos, sabay nilang inilapit sa akin ang mga microphone nila. Gusto nilang kantahan ko silang dalawa. At habang papalapit na sa dulo ang kantahan, napasigaw talaga ako sa sobrang saya at kilig. Nang matapos ang duet naming tatlo, tahimik kaming nag-ayos. Bumalik kami sa mesa na parang walang nangyari. Pero sa totoo lang, ramdam ko pa rin yung kirot at hapdi. Pero nasabi ko na lang sa sarili ko, ay, bongga naman. Kambal na pinagpala sabay sa isang gabi. Aba, hindi na ako pa sweet girl. Ako na ang reyna ng gabi. Pagdating namin sa mesa kung saan tuloy pa rin ang inuman, nagsalita agad si Donna. "Besh Joe, may napapansin ka ba kay Tita Amiga Van natin?" "Oo, happy siya. Mukhang nakascore," sagot ni Joanne. "Alam na dis," sabi ni Donna habang nagtatawanan. "Buti pa si Amiga, nabinyagan na naman. Dalawa pa." Sabay kumindat ang kambal. Alas kuwatro na nun, nagpainit ako ng tubig para magkape. "Oh, magtimpla na kayo ng kape nyo. May cup noodles din dyan para sa mga nagugutom sa lambing." Tapos biglang sabi pa, "Besh, iba talaga pag nabibinyagan ng bulaklak, nagiging mabait." Sobra ang tawa niya habang sumisipsip ng kape. "Anong gusto mo, Dex? Purong kape?" Tanong ko. "Ayoko. Gusto ko yung Nescafe. Kasi mas masarap pagtatluhan." Sabay kindat ni Daryl. Maya-maya, unti-unti nang nagigising ang iba. "Morning mga beshi," bati pa nga ng isa, habang pilit idinidilat ang mata. Ang sabi nila, kami raw anim ang walang tulog nung gabing yon. Ako, si Donna, Joe, Joan at syempre ang kambal. Grabe Kuya Will, ganun pala yon, no? Hindi mo mararamdaman ang puyat o pagod kapag alam mong may dalawang lalaking tila may gusto sa'yo. Wala kaming label.
Wala ring malinaw na communication. Pero ramdam ko sa mga kilos nila, sa pakikisama nila, ang sinseridad. Yung bang totoo silang kaibigan. Pero may halong lambing, may halong ingat, may halong pagtingin. Kuya Will, masama po ba ang ginawa ko? Malandi po ba ako sa part na yon? Sana po, payuhan niyo ako. Sa totoo lang, tao lang din naman ako. May pangangailangan, may damdaming naghahanap. Hindi rin ako immune sa kilig, sa pagnanais na mahalin at magmahal. Isa lang naman po talaga ang gusto ko sa buhay, Kuya Will. Yung magmahal ng totoo. At kung masasaktan man ako sa dulo, handa rin naman akong tanggapin. Sa mga tagapakinig at tagapayo mo, Kuya Will, sana po, huwag niyo akong husgahan. Tao lang po ako. Nagkakamali, pero natututo rin. Hanggang dito na lang po ang sulat ko, Kuya Will. Maraming salamat po at God bless you always. I love your channel. Mabuhay po kayo. Alam mo, habang pinapakinggan ko ang kwento ni Van, hindi ko maiwasang mapaisip gaano karaming tao ang may mga lihim na damdaming pilit nilang tinatago sa likod ng tawa. Ilan sa atin ang kagaya ni Van, na sa isang sandaling di inaasahan, nahulog, nalito, pero piniling maramdaman kaysa magpanggap? Hindi madali ang ganong karanasan. Yung tipong isang gabing parang simpleng tawanan lang, pero may iniwang ingay sa puso. Isang gabing parang walang saysay, pero hindi mo makalimutan. Isang microphone lang sana, pero may na-record itong mas malalim pa sa boses, puso. Kung ikaw na nakikinig ngayon ay may pinagdadaanan ding katulad ng kay Van, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Normal lang ang malito. Normal lang ang maghanap. Normal lang ang umasa, kahit sa mga pagkakataong walang kasiguraduhan. Pero sana, sa bawat karanasang pinapasok mo, bitbit mo ang respeto para sa sarili mo at para sa taong kasama mo. At kung sakali mang hindi kayo magtagpo sa dulo ng kwento, ayos lang. Dahil minsan, hindi naman talaga ang happy ending ang mahalaga, kundi yung lakas ng loob mong harapin at ikwento ito. Maraming salamat, Van, sa paglalakas ng loob. Sa mga katulad mong nagbabahagi ng totoo at masalimuot na kwento. Ikaw ang dahilan kung bakit patuloy tayong may saysay dito sa M two M Desires. Ako si Kuya Will, at sa bawat kwento na nadirinig natin gabi-gabi, paulit-ulit kong napapatunayan na ang pag-ibig Kahit magulo, kahit bawal, kahit walang kasiguraduhan, ay karapat-dapat marinig, maunawaan at respetuhin. Hanggang sa muli nating pagkukuwentuhan, mga kapamilya, alagaan niyo ang puso niyo. Huwag niyong hayaang matahimik ang mga damdaming dapat marinig. Mag-subscribe kayo, mag-like, at i-share ang episode na to kung may natutunan kayo. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong kwento natin. Ingat kayo. Tandaan, your story matters.